Huwag kang magsusuot ng puting damit pagkatapos ng Labor Day. Mga kaibigan, ngayong araw May one, iginugunita ang araw ng mga manggagawa bilang pagbibigay paggalang at karangalan sa lahat ng pagod at sakripisyo nila para sa kanilang mga pamilya. Kaakibat nito ay alam nyo bang may isang lumang paniniwala noong eighteen hundred sa Europa na nagsasabing malas daw magsuot ng kahit na anong puting damit kinabukasan pagkatapos ng Labor Day o May two. Ito ay dahil makakapag-attract daw ito ng mas mabigat na trabaho o di kaya naman ay problema na maaaring makasagabal sa iyong trabaho. Kaya naman ang ginagawa nila noon ay nagsusuot sila ng itim o iba pang damit na makulay. Ayon naman sa ilang historian, ang paniniwalang to na tinatawag na No White After Labor Day ay ginawa ng mayayaman at makapangyarihang tao noong mga panahong iyon upang sila lang ang makapagsuot ng kulay puting damit pagkatapos ng Labor Day na siyang magiging simbolo na sila ay parte ng tinatawag na upper class. Kung iisipin ay medyo may halong diskriminasyon at pagkaelitista ang paniniwalang to, kaya rin siguro hindi na ito ginagawa sa panahon natin ngayon.